Umaga po para sa ating lahat sa gabing ito. Uh, buhay po ba ang Diyos? Amen. Kahit po ilan lang po tayo, sapagkat ito'y banal na gawain ng Diyos, tayo po ay magpuri. Amen po ba? Uh, sa oras pong ito, uh, may ilang mga kapatid tayong magbabahagi sa atin kung paano nga po nila nadama, natunghayan ang kahiwagaan ng Diyos na buhay sa katawan ng ating Apo Conching. Uh, at ang una pong magbabahagi sa atin, atin pong palakpakan, ang Diyos na buhay sa katauhan ng ating kapatid na si Arlene Tubeo ng Bahay Pare.
Isang magandang umaga po sa gabing ito. Tunay nga po na kapag tinawagan ng Panginoon, hindi po pwedeng humindi. <laughs> uh, ang, ipa, ang ipagpapasalamat ko po sa Ama, una po yung kaganapan po nung anniversary. Dahil po nung sat, uh, Saturday po na in-announce ni Mami Beth na may open daw, may apat daw po na slot na sa apat na sharer. So, napakalakas po ng udyok sa akin noon na ibahagi nga po yung ano ng anak ko. Subalit hanggang hapon po, uh, pinipigilan ko po yun kasi sabi ko matagal naman na, halos magwa one year. Hanggang po nung magagabi na po yata yun, talagang hindi ko po mapigilan yung udyok sa isip at damdamin na mag-text po kay kapatid na Berhe. Po, tinext ko siya, ang sinabi ko po kung loloobin ng ama at hindi po mapupuno yung apat na sharer at mm, hanggang anniversary, isama niya po ako. Pero kung mapupuno po, huwag na. So hindi po siya nag-reply, hindi rin siya, akala ko po, hindi na nga po kasama. Hanggang nung magkita na po kami dito nung anniversary, sabi ko, ay hindi na-receive siguro yung text. Sabi ko pong ganon. Tapos po hanggang sa nung magsisimula na, natapos na po yung misa, nung nagla-lunch na, wala pa rin pong sinasabi kahit na nagkikita na kami ni kapatid na Berhel. Tapos po nung matatapos na po kumain, nung kalagitnaan, sabay sabi niya sa akin, ah, kapatid, humanda ka na kasi kauna-unahan kang mag-share, sabi pong ganon. Ah, ang mensahe po na, na ano ko doon na pahiwa na ano ng ama, minsan po di ba may mga kahilingan tayo, may mga ano po tayo na akala natin hindi po narinig. Minsan po akala natin wala pong, walang sign na dininig ng Panginoon yung ano natin, pero tuma- uh, hindi po natin namamalayan, yung po palang panambitan natin ay naririnig niya at ibinibigay niya pa rin po yung the best sa atin. Tapos po, hindi po kagalingan din po ni pinagkaloob sa akin ng Ama, di po ba nung nag-share din po ako dito nung last, di ko po unang nobenaryo po, ah, nung bago nung mag-nobenaryo po noon Wednesday, na talaga pong sumumpong po yung sikmura ko, yung dati kong sakit noon na talaga pong nagsusuka po ako na hindi po ako makakain. Talagang dala, halos dalawang linggo na po yun hanggang sa kailangan ko na pong pumunta ng doktor dahil requirements nga po yun sa office namin na may medical certificate. Ah, napakadakila po ng Ama dahil pinagkalooban niya po ako ng doktor na tunay nga po na ginagabayan po ng Banal na Espiritu na kahit na-share ko po yung na nag-herbal po ako, nasabi ko nga dito ako gumaling, na sa pamamagitan ng mga dahon-dahon, na dumaan ako sa maraming doktor, hindi ako gumaling. Alam niyo po, ni isang salita, wala po siyang sinabi na against sa mga sa ginagawa ko. Tapos po, napakadakila po ng Ama dahil umiinom na po ako ng herbal siguro mga, hindi po mga isang linggo na, pero ganun pa rin po talaga hanggang linggo na hindi ko na po talaga kaya yung sakit. Tapos po, ayoko man po sanang mag-text sa mahal na Apo dahil alam ko pong pagod na pagod siya, kaya lamang po talagang kailangan na po dahil talaga napakasakit po talaga ng sikmura ko, talagang nanghihina na po ako. Napakabuti po ng Ama dahil tunay nga po ng at, ang mahal na Apo Conching ay kinalugdan ng ating Panginoon na kaya niya po talagang sa, na isang sambit pa lamang po talaga o pagka-text pa lang po natin, talagang hindi po siya nagre-reply, pag-send pa lamang po ng message, talagang marireceive mo na po. Alam niyo po, pagka-text ko po na yon, para po talagang napahid po talaga yung ano ng sikmura ko na yon. Kaya po, papurit pasasalamat po ang aking, ang aking ibinibigay sa Ama. Muli po, maraming maraming salamat po.
Sadyang kay palad mo, kapatid, sapagkat patuloy na pinapatunayan ng Ama sa iyo na Diyos na buhay siya, higit sa mga taong patuloy na sa Kanya ay tapat na tumatanggap. Amen po ba? Ah, ang ikalaw po nating magbabahagi, atin pong palakpakan ang Diyos na buhay sa katawan ng ating kapatid na si Sally Calma ng Paligi.
Magandang umaga po sa gabing ito. Pasensya na po kayo. Pinipilit. Ngayon po medyo matatag na po ako sa, alam niyo na po siguro yung nangyari sa anak ko, di po ba? Pero alam ko po, pagsubok lang po sa amin yun. Tinitingnan po kung gaano kami katatag na mag-asawa. Nga po pala, ang pinakamaganda po sa pagkawala ng anak ko, naakay ko po yung mister ko dito. Siguro po nakikita niyo po siya, nakakasama ko siya, kahit paunti-unti lang po. <laughs> Pasensya na po. <laughs> Po, pasensya na po. Nandun pa rin po yung sakit sa pagkawala ng anak ko, pero pinipilit ko pong maging matatag. Kahapon po nung nilawan namin po siya, nung pong paalis kami, parang sabi nga po, wala na po siya doon, di po ba? Katawan na lang lupa niyang nandoon. Opo, pasensya na po. Masaya po akong malungkot kasi hindi na po siya nahihirapan. Sabi ni Apo, nandyan lang siya sa tabi niyo, lagi kayong sinusubaybayan. Noon nga pong anniversary natin, nandun po yung inggit bilang katauhan doon sa mga nag-share, di po ba narinig niyo siguro? Mga anak nila, nags-, malaki na. Di po ba? Po, pasensya na. Noon po kasi last year na anniversary, pong anak ko, marami pong may sopas po nun, may pandesal. Namimigay po yung sa nating kapatid na Caps. Hingi po ng hingi yung anak ko, nung nang bigay na naman po ng pagkain nung ano. Namiss ko na naman po yung anak ko. Nilapitan po ako ni Tia Elena. Siya po nagpapalakas ng loob sa akin. Sabi niya, oo, huwag kayo kang malungkot. Pasensya na po kako, anniversary natin, pero umiiyak ako. Hindi, okay lang eh, kayo nasa, nasa iyo yung espiritu ng anak mo, kaya nagkakaganyan kayo ka sa akin. Siya po lagi nagpapalakas ng loob. Apo, salamat po. Pasensya na po ah. Hindi ko po talaga mapigilan eh. Ano, alam ko pong masaya na yung anak ko. Ang inihiling ko lang po sana naintindihan nyo na talagang mahina <laughs> pa po yata pagdating sa anak, di po ba? Yun na lang, hanggang doon na lang po. <laughs> Parang napapalungkot ko na po kayo lahat eh. Salamat po.
Salamat, kapatid.
Ay yung pangyari niyan sa buhay mo, yan ay kalooban ng Ama. At sa pagluha mo, umasa ka na may kagalakan kang makakamtan. Amen po ba? Patuloy kang manalig sa Ama. Umasa. Uh, ang ikatlo pong magbabahagi sa atin, atin pong palakpakan ng Diyos na buhay, sa ating kapatid na si Suzanne Clemente ng Paligi.
Magandang umaga po para sa gabing ito. Ang aking pong pagbabahagi ay pagbabahagi ng pasasalamat ah, para po sa bago kong trabaho. Tunay nga po na pag ang Diyos ang nagbigay, ah, sisiglan, ah, magiging masaya ka sa ibibigay niya. Nung pumasa po ako sa board exam, ah, nagpray po ako sa Diyos Ama na tulungan niya po ako para makahanap ng bago kong trabaho kasi gustong-gusto ko na po talagang makapasok sa public school para mas lalo akong makatulong sa aking magulang. And then, nung mismong birthday ko po, nagpasa ako ng lahat ng requirements para po sa pag-apply ko. And then, pagkatapos ko pong mag-apply, nagsimba po ako sa Espiritu Santo sa may Tayuman. And then, nanalangin po ako, ang sabi ko po sa kanya, sana po, Diyos Ama, kayo po yung maging backer ko para makapasok ako. And then, nung ah, pagkatapos ko pong magpasa, nag-text na po yung school para po sa tatlong bahaging gag- gag- gagawin po namin para po sa pag-apply. Una po, interview, sumunod, demonstration lesson, then exam. Then, nung unang araw po, nung interview, ah, ah, nag-pray po ako na sana po ang Diyos Ama po ang maibigay sa akin ng katalinuhan para po masagot ko po ng tama yung mga tatanungin sa akin. Then, makalipas po ng tatlong araw, ah, demonstration lesson naman po yon. Then, nag-prepare po ako. Then, pagkatap, nung mismong araw po na yon, pagtungtong ko po mismo dun sa gate na pagdedemohan ko po, tatlong beses ko pong sinabi na, Jesus, as I trust in you, Jesus, I trust in you, Jesus, I trust in you. Then, sa tulong at gabay po at pananalig ko sa Diyos Ama, napakaganda po ng kinalabasan ng demo ko. Na tunay na tunay na po na kapag sa, in- sa nagtiwala ko po sa Kanya, magiging maganda ang lahat. Dahil yung mga bata pong pinagdemohan ko, sila po yung mga hinandle ko na nag-O J T pa lang po ako. Nagulat nga po ako dahil sa kanila ako na-assign. Ah, kaya po, nagpapasalamat po ako. Then, after po ng, ah, i- sumunod po naman yung exam po, English Proficiency Exam. And then, tulad po ng una and then pangalawa ko pong ginawa, patuloy po akong nananalig at nananampalataya na siya po ulit ang mangunguna sa, sa exam ko. Then, makalipas po ang isang buwan, lumabas na po yung ranking sa Division City School of Manila. Ah, tunay pong buhay ang Diyos dahil pangalawa po ako sa pinakamataas sa lahat po na nag-apply sa buong District one ng Maynila. And then, ah, ako po yung first dun sa school na in-applyan ko. Sobrang saya ko po. Ah, sabi ko po na, nasabi ko po sa sarili ko na tunay na tunay ko pa kapag ikaw ay nananalig at nananampalataya sa Ama, ibibigay niya ang marapat para sa iyo. Then makalipas po ang tatlong linggo, tuma- ah, nag-text na po yung division's office para ayusin ko lahat ng requirements ko. Then nung nagsimula na po yung requirements, then medical, ah, anim po kasi yung medical na kailangan ipasa ko. Then meron po kasi isa na bumagsak ako. Sabi, nalungkot po ako kasi sa, sa isip-isip ko po, matatapos ko yung requirements ahead of time na ibibigay na deadline. Then nag-text ako sa kay nanay, sabi ko, bumagsak ako sa urinalysis ko. Kasi alam ko naman kasalanan ko yun kasi mahilig ako mag-soft drinks. Ah, masyado pong mataas yung W B C ko. Then bumalik, pumunta po ako sa City Hall, sabi ko po na bumagsak ako. Sabi niya, mag-take ka ng gamot. Sabi sa akin, para nga daw po bumaba. Eh, sa-, sabi ko kay nanay, uuwi na lang ako dyan Friday. At hindi na ako iinom ng gamot, iinom na lang ako ng dahon-dahon kasi alam ko naman sa bato lang naman yun. And then, nung pinainom po ako ni nanay ng gamot, nilagay niya po yun ng alokbati. Tapos po, the, the other day, nagkaroon naman po ako ng menstruation, which is hindi po pwede na mag-urinalysis ulit. Eh, sabi ko, hala, paano yan? Baka hindi ako umabot kasi Thursday yung requirements ko. Eh, sobrang tagal ko po kasi magkaroon ng mens. Then, bumalik po ako sa city, sa division. Sabi ko, eh, paano po ba yun? Hindi po ako agad makakapagpa-medical. Sabi ko pong ganyan. Sabi niya, okay lang, sabihin mo na lang, extend yung deadline mo. Kabang-kaba po ako na. Sabi ko, baka hindi ko ma-meet yung deadline. Pero po, ah, de, uminom nga po ako ng dahon-dahon. Tapos, ah, tubig, then buko. Then, nung pangalawang ano ko po, ang deadline ko po is May two. De, pangalawang subo ko po, May two. Iniisip ko po, makukuha ko pa po yung result the other day. Napakiusapan naman po yung nasa lab na kung pwede po, makuha ko din ng mismong araw. Then, after nun po, nakuha ko din. Buhay po yung Diyos, pumasa na po ako. And then, nagulat po ako kasi iniisip ko na dahil sa pagkabagsak ko dun sa med-, ah, medical resort ko, baka hindi ko maabutan. Mismong araw din po palang May two, aabot din po pala ako sa deadline ko.
Then, sa, nung napasa ko na po lahat ng requirements, sabi po dun sa per, ng personnel sa division's office, bumalik ka na lang ng May twenty, baka meron ka ng appointment letter. Bumalik po ako ng May twenty, lumuwas po ako ulit. Then sabi ko po, eh, magpa-follow up lang po ako kung meron na po ba. Then sabi niya, ay wala pa. Pero po sa akin, kahit na wala pa, hindi po ako nalungkot. Dahil alam ko po, ah, tinakda na ng Diyos kung kailan niya po ibibigay sa akin yon. Sabi niya sa akin, bumalik ka na lang ng May twenty-eight. Then bumalik po ako ng May twenty-eight. Then nung bumalik po ako, nang habang po ako'y nasa bus, lumuwas po ako, nagpi-pray po ako na inaangkin ko na na ito'y para sa akin. Then nung mismo pagpunta ko po sa division's office, then yun na po, binigay na po yung appointment letter ko. Then nakapag-start na po ako ng June three. Then sa, sa tulong at gabay po sa akin ng Diyos, nakakaya ko po ng, ng buong lakas yung profesyon na binigay niya po sa akin bilang isang guro. Um, bago po ako pumasok sa araw-araw, paglabas ko po ng pinto, kasi nung unang ano ko po, buwan ko po, nahirapan ako, lalo na hinahandle ko, special child. Sabi ko, lagi ko pong, uh, dinadalangin sa kanya araw-araw na nasa Diyos po, uh, Diyos Ama na kayo po yung manguna sa lahat ng gagampanan ko para maging matatag, malakas at magi-, maging mabuting guro po ako para sa mga estudyante ko. At buhay po ang Diyos, nagagampanan ko po ng maayos yung trabaho ko. At natutuwa po sa akin yung mga kasama ko dahil sabi nila po na masipag daw po ako. Sabi ko, ah, ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng katatagan at kalakasan para magampanan ko yung tungkulin na binigay niya sa akin. At sa trabaho pong it-, ah, sa trabaho pong ibinigay niya sa akin, nat-, natutuwa po ako dahil mas natutulungan ko na po yung pamilya ko. Yun lamang po at maraming salamat.
Congrats, kapatid. Sadyang napakapalad mo, kapatid, sapagkat sa dakong ito ay nabuksan ang iyong pananalig at pagkilala sa Diyos, tumatag ang iyong pananampalataya. Nawa, magpatuloy ka sa iyong katapatan at pagkilala sa ating Ama upang sa tuwin ay makamit mo ang tagumpay at kagalakan. Amen po ba? Ah, paalala lang po sa mga kapatid po nating C A P S, ah, ang inyong pong buwan ng pulong bukas sa ganap na ikawalo ng umaga. At bukas din po ang ating kapatiran, ang mga ngasiwa sa banal na misa sa ating parokya sa ganap na ika-anim ng umaga. Marami pong salamat at ang lahat po ay inaanyayahan tumayo at ating